Hello mga sisilab, dito po ako bumili ng iPhone ko na second hand or ukay-ukay po mga sisilab. Ito po yung mga iPhone nila, yung hindi po open line na mga iPhone, mura lang po siya mga sisilab. Pero kung sa Pilipinas to mga sisilab, pwede siyang gamitan ng internet. So hindi siya pwedeng lagyan ng SIM card sa atin. Pero yung iba mga sisilab, may nakalagay open line. So automatic yan, pwedeng gamitin sa ating mga SIM card sa Pilipinas. So pag open line kasi mga sisilab, yan po ay mahal. Kahit mga ano na yan, ukay-ukay na cellphone. May mga bago din mga cellphone na iPhone po karamihan. iPhone, madami talaga mga sisilab. So yung nag-request na gustong makakita ng iPhone na XR at saka XS, meron pa po dyan. So nakadepende po yan sa gigabytes na gusto nyong bilhin. So ang gigabytes pag malaki po siya mga sisilab, mahal talaga siya. So yung mga maliit lang ang gigabytes, nasa 64. So mura lang siya mga sisilab. And then mura lang din yung hindi siya open line. So pwede siyang gamitan ng internet sa atin. So yung mga open line talaga, mahal talaga siya mga sisilab. So pwede kayong mamili dyan kung anong gusto nyo. May iPhone 15, iPhone 14, iPhone Pro Max. So nandyan na lahat mga sisilab. May Redmi, may ano, may Sony. So lahat ng gusto mo, marami dyan. So may mga iPad din mga sisilab. So yung nakikita nyo ngayon dyan is ano po yan, ukay-ukay po na mga cellphone. So dito sa Japan, kahit ukay-ukay na yung cellphone dito, mahal pa rin siya mga sisilab. Thank you for watching. Bye!